Magandang araw guys, samahan niyo po ako ngayon, magluluto tayo ng ulam. Ah, tara, umpisahan kaagad natin. Bali, ito guys yung lulutuin natin. Magluluto tayo ng nilagang baka. Yan, buto-buto. Hiniwa ko lang maliliit para mabilis. Ito lang yung pangsahog natin. Pichay bagyo, ah, mais, patatas, tsaka lagyan natin ng beef cubes, paminta, magic, sibuyas at tsaka asin. Ah, nakalimutan natin yung saging na saba. Yun yung kulang. Ah, tara, ilaga na natin.
Hmm,
Yan, ilaga na natin to. Lagyan na natin guys ng paminta. Yan. Yan. Tapos yung sibuyas guys, lagay na natin. Ayan guys, halos magdadalawang oras na natin pinakulo. Medyo malambot na, ilagay na natin tong mais. Ayan. Tapos yung ating beef cube. Tapos lagyan na natin ng asin. Yan. Yan. Lagay na natin to guys, patatas.
Anong problema ng picture?
Buti pa mo, naipaayos yung isang cellphone na ano. Yung sirang cellphone niya, ipaayos niya ito kasi nga pinag-ano niya sa ano. So, ano?